Good morning mga ka-D F L! Ayan! Dahil puro karne daw sila, mag-ano naman sila gulay. Saluyot, guys.
Bulang lang.
Nagpa-L B C kami guys ng ano, malunggay galing ano, Mindoro.
Oh.
Talagang hindi na kaya.
<laughs> Kailangan ng ruot. <laughs> Hindi, nag-harvest kami dyan ng ano guys, oh, malunggay sa kapitbahay. Ayaw nila. Ang dami yung sayang lang, kaya ginulay na namin.
Dami nagatigas.
Sayang eh, no? Sa Mindoro yan, ah. Hindi magtigas yan.
At <laughs> sa Mindoro kahit po, baka <laughs> pwede lang ang puno.
Kainin na. Nakasawa rin ng ano kasi. Ito guys, oh, sarap. Saluyot.
Hanggang kay Madonna yung video niya yan eh.
Ayan, oh. Green, green, green. Oh, anong lasa? <laughs>
Sarap. Lasang gulay.
Wala kaming bagoong guys, kaya patis na lang nilagay namin.
Ito yung ano, pinapalitan ni ano, Terry.
Sure. Oh, ang dami naming kalat, oh. Pero mamaya yan. Bukas kasi guys, pauwi na rin kami.
Sa nanay, hindi daw sa nanay, sa tatay nagmana yan, sa tita daw.
Aywan eh.
Yan na! Siguro yun.
Oo, oh, patayin ko na. Hmm, naluto mo na.
Sak na yung kwan dyan.
Yan, hindi ka na maka-play-play.
Malunggay.
No more play-play. No more play-play na. Hindi na sa damit mo. Ay,
Kain guys!
Tayo mga ka-dragon.
Ha?
Ulan.
Naku, ulanan. Hindi tayo makauwi.
Hindi pa tayo naka...
May habagat.
Pake.
Hindi ka pwede mag-ano rin dyan at mag-ulan. Ah, gamba, hangin, oh.
Subo ko at malak.
Ayan guys, dahil pauwi na sila bukas.
May nakalimutan kaming puntahan, guys.
Hindi pwedeng hindi maka-ukay-ukay. Ah. Maggala tayo dito sa North Olympus.
Yan. Ayan. Sige. Ukay, ukay.
One
Zero.
<laughs> One zero.
One zero. One zero. Nakaputi ka na lang.
Ito oh, mga short oh.
Ay, sige, sige.
Uy, kalkal. Shirt.
Masipag ka lang magkalkal, may mahahanap ka.
Punta na lang sana ako sa Informal eh. Makitang ano.
Sabi niya niya, hindi play-play to.
Baka mo na.
Ito namang isa na to, puro play-play ang alam.
Jump, jump ka dyan.
Diyan oh, mag-jump-jump ka dyan sa ukay oh, yang. Jump, jump.
You can play, play. Play, play.
Magkano ito?
Dati pa rin.
Sama pa tayo doon. Pag nakakita ng tricycle, ganda.
Ha?
Kasakay niya ng tricycle ng service kaganda.
Nakita niya ng Ng sasakyan.
Magkano to ate?
two hundred. Ano siya yung lang.
Kung nandito lang guys ang Tiligaya, ay sigurado na naman tong mga ukay-ukay na to.
Sabihan niya na yung kanyang kabit ba?
Kala ko meron pa doon sa kabila.
Mga panglalaki.
Wala. Wala naman silang ano mas.
Ito oh. Kaya lang ano na. Oh, muting guys.
Pabili na po kami sa akin na sa
Ukay ka rin? Ha? Mag-ukay ka rin? <laughs> Let's go to play play? Ha? Hello? Say hello.
Parehas na yung tingin dito.
Yan.
Hello.
Yung dress.
Yan lang. Yan. Look, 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 look.
Hello.
Momo yang oh, momo.
Yan.
Ma, yang momo oh.
Hello. Hello.
Tako. Putol ba naman eh?
Brand new, no?
Ha?
Brand new.
Brand new, hindi. Mga ukay rin yan.
Oh.
Hindi ka parehas ka terno doon, no? Loob.
Ano ay? Mga ukay yan, walang brand new dyan.
Tara doon sa sa kabila.
Saan na yung kabila?
Doon. May kantong kabila. Wala silang nabili guys. Hanap ulit tayo sa kabilang ukayan.
Di Margaret lang yan, may napili na yun.
Uwe. Madam Margaret pa. La ukay tiro rain na, birubirukan na. Guys, ang daming duhat. Ala ka itim. Ang dami. Ba't ayaw nilang kunin?
Oo, tabi.
Pwede bang kumuha?
Nadamay.
Ala ka itim.
Kami na po.
Ayun oh, ala kalalaki. Walang, walang ginabenta to eh. Bili mo na nga kwarog.
Wala.
Bili mo na dan.
Ah, ne, naghingi
Ay, kalalaki oh.
Ito. Nasa na?
Sayang.
Saan Robinson?
Hala! Hala. Pahingi kwarog. Hala, pahingi. Hindi kaya magkuha. Ayan, dito na tayo sa isang ukay-ukay.
Pauwi na kami ba?
Dito, magpaalam tayo dito. Baka pwede maghingi ng duhat. Kapitbahay naman nila eh. Yan guys, nagtanong kami kung pwede bumili ng duhat.
Kabali na ukay, naisip.
Sarado ba naman yung ukay-ukay?
<laughs> Duhat ang nakuha, hindi. Ano kayo? Ha?
Wala? Ba't ikaw hindi pwede mag-decide?
Mag? Wala mag?
Si, si ano mo ay?
Wala daw si mama niya.
Siya, siya mag-akyat. May mag-akyat.
May mag-akyat man?
Kuya mo, si ano, si kasama niyo dyan?
Sayang lang oh, nahulog.
Oh, sayang oh. Hindi, ayaw nyo kunin. Sayang.
May nag...
Hindi, hindi kayo kakain niya? Oo, oo, oo.
Nandyan?
Saan siya? Pero maka,
Tanungin mo kung pwede.
May mag-akyat ka mo?
nakakausap.
Magbili kami kamo.
May mag-akyat ka mo ako mag-akyat.
May mag-akyat.
Para ano.
Oo. Inyo ba yan, Nay? Hindi, hindi nyo kinakain?
Sabihin mo sa papa mo.
Na, nasawa na kayo?
Sarado.
<laughs>
Hindi pa rin daw.
Kalalaki oh, sayang.
May mag-akyat ka mo, tanungin mo kung gusto pwede bili.
Tanungin mo na yung kung pwede kami kako.
Walang antik siguro to. Magbili kami, may mag-akyat kami.
Oo, para may pera ka. Ay, hindi na nagsasalita. Wala kayong kasama dyan?
Asan si mama mo? Saan si mami mo?
Hmm. Kailan balik ni mami mo?
Pagbenta niyo kami, pagbili niya ng gamot.
Nagalihi kasi itong kasama ko eh.
Wala ubasan na yung
Gin-clearing nila eh. Nakaano pa rin itong isang sa wire oh. Naman tayo dito sa baba.
<laughs> Hindi siguro nila kunin. Ayo, hindi nila makuha rin yan at walang taga-akyat.
Ayun oh, mga ginputol nila oh. Nagadagan na dyan sa may bubong nila oh.
hindi nila mabantaan.
Hmm.
Anong sabi?
Oo, ang kanumo, di inang na.
Baka daw ungtan daw siya.
Wala nang ano eh, wala nang pula.
Wala.
Ha?
Hmm, mag-uwi na kaming Mindoro, basang. Ayun oh, si ate oh. Ay.
Ano, ulan kahapon?
Kakapal pa naman ng kuno. Bisit na ito ng lumboy. Kara doon na, may galahi pa man.
Sa Monteclaro lang yan, maubusan ng balat yan. Kaakyat. Sa Monteclaro lang maubusan ng balat kaakyat ng mga bata.
Oo, hanggang doon eh, sa bubong oh.
Ang dami.
Binadyan ko, ano ako.
Ah, wala daw po yung mami. Mag mama yan.
Ah, hindi kaya din.
Opo. Bubunga talaga ng ano kanina.
Akyat na naman yan dito sa ganyan, oh.
Duhat.
Finding duhat.
Ayan guys, wala tayong nahanap na ukay-ukay at yung duhat din, hindi tayo nakakuha.
Balikan namin yung gabi.
Punta tayo ng bayan, maghanap ng duhat. Galihi kasi si Unsang eh.
Delikado garuda ng isa eh. Tingnan niyo man yung duhat kasi na yon.
Iba iba gani tayo, oh. Jack ading dapat.
Hanap po namin eh, ukay-ukay.
Hanap niyo, ma.
Ay, no, sa baba kadami. Ay, no? Ha?
Paradise.
Yun pala.
Paradise.
Pantalon. Pantilon.
Ay na, nagadaw.
Ito'y gagayam.
Dikte, dikte kaya gayon ng kadulay.
Paradise.
Pantulo.
Hindi ko na makapili kayo.
Ayan na, ang dami. Ate kayo magaya. <laughs> Copyright tayo. Kita? Dan, kita? Nakita na, nakita Dan.
Pagdating ni Peng, sabi niya agad.
Kudkod ah.
Wa. Wa makita.